Sa harap ng banta ng bagyong Tino, mahalaga ang maagang paghahanda para matiyak ang sariling kaligtasan. Alamin natin ang mga dapat tandaan kapag may malakas na bagyo sa report ni Cleizl Pardilla.
Mula sa mga ari-arian, kabuhayan, hanggang sa buhay ng tao, malaki ang banta ng bagyo, lalo na kung hindi napaghahandaan ang epekto nito. Pero may mga paraan para maiwasan ang mga panganib na dala ng bagyo. Alamin ang mga pinakahuling balita tungkol sa bagyo. Gaano nga ba ito kalakas at saan daraan ang bagyo?
Taglay na lakas ng hangin malapit sa gitna na umaabot ng 110 kilometers per hour.
Bago pa tumama ang kalamidad, hanapin ang mga evacuation center sa barangay. Ihanda ang mga go bag na naglalaman ng pinakamahalagang gamit. Si Melody na madalas makaranas ng baha sa Binangonan, Rizal, nakaredy na bago pa tumama ang sakuna.
Po yung mga health kit, yung mga papeles po na importante, ganun din po yung mga pagkain po na pwede pong lutuin na lang, na madalian po. Bago po tumaas yung tubig, evacuate na po kami agad. Hindi na po kami nagsistay sa bahay.
Diskarte naman ng estudyante na si Paulo.
Lagi ko po china-charge yung electronic device ko po para makontak ko po yung mga family members ko po, pati yung mga emergency hotline po just in case sa mga accidents or any other emergencies related po sa bagyo po.
Suriin ang structural integrity ng bahay. Kung may abiso ng otoridad, huwag mag-atubiling lumikas. Tiyaking sarado ang linya ng kuryente, tubig at mga lock sa pintuan bago umalis. Payo ng Office of Civil Defense, sa oras na humahagupit na ang bagyo, maging kalmado. Kung ligtas ang bahay, manatili doon o huwag nang umalis sa evacuation center. Sa oras na humupa na ang bagyo, hintayin ang abiso ng mga otoridad kung ligtas nang bumalik sa tahanan. Maging maingat sa pagkukumpuni ng mga nasirang bahagi ng bahay at makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno kung may iba pang pangangailangan. Hindi mapipigilan ang pagpasok ng bagyo, pero may mga paraan para maibsan ang dalang peligro nito. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.